Si Tiberius Caesar ay nakilala sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakatanyag at pinakakilalang emperador ng Roma. Ang mga kwento tungkol sa kanya ay puno ng iskandalo, malaswa, at nakakagulat sa ating makabagong pananaw gaya ng sa kanyang mga kapanahunan. Ngunit ano ang nagdala sa kanyang pribadong buhay upang maging labis na masama? Paano niya inabuso ang kanyang kapangyarihan? At sino nga ba si Tiberius sa likod ng mga kwentong ito? Nararapat nating tandaan na sa Biblia, hindi binigyang diin si Tiberius Caesar bilang isang pangunahing karakter o direktang inilarawan ang kanyang moralidad o pagkatao. Bagaman si Tiberius Caesar ay nabanggit sa Biblia na mababasa sa Luke three verse one. Ang kanyang papel ay higit na nagbigay ng konteksto sa panahon ng ministeryo ni Juan Bautista at ni Jesucristo. Siya ang emperador ng Roma noong mga mahahalagang pangyayari, tulad ng paghahari ng mga gobernador tulad ni Pilato. Alam mo bang ang mga barya ni Tiberius Caesar ay natagpuan ng iba't ibang arkeologo sa iba't ibang lugar na sakop ng Imperyong Romano? Marami sa mga baryang ito ay natagpuan sa mga archaeological digs sa Europa, Gitnang Silangan, at Hilagang Aprika. Ang harap ng gintong barya na ito ay nagpapakita ng ulo ni Emperador Tiberius na nakaharap sa kanan, suot ang laurel. Ang likod ay posibleng nagpapakita kay Livia na kanyang ina, nakaupo sa isang trono na may hawak na scepter sa kanang kamay at sanga sa kaliwang kamay. Ganito naman ang inskripsyon sa harap ng baryang ito, na ang ibig sabihin ay Tiberius Caesar Augustus, son of Divine Augustus. Ito ay mahalaga sa pagmamarka ng paglipat ng kapangyarihan sa maagang Imperyong Romano. Ang titulong ito ay tumulong kay Tiberius na ipahayag ang kanyang minanang karapatang mamuno bilang tagapagmana ni Augustus. Ang disenyo sa likod na nagpapakita ng babaeng figura ay madalas na pinaniniwalaang si Livia, ang ina ni Tiberius at asawa ni Augustus sa loob ng limampu't tatlong taon. Ganito ang inskripsyon sa paligid ni Livia. Pontiff Maxim, ito ay tumutukoy sa titulong Pontifex Maximus. Isang pamagat na sumasagisag sa relihiyosong otoridad na hawak ng emperador ng Roma. Ayon sa mga eksperto, ang petsa ng coins ay humigit kumulang fifteen C E hanggang thirty-seven C E na tumpak sa kapanahunan ni Tiberius Caesar. Ang mga baryang may mukha ni Caesar ay kabilang sa mga tanyag na barya sa panahong iyon, at isa sa mga kilalang halimbawa ay ang Biblical Tribute Penny na karaniwang iniugnay sa kwento ng pagbabayad ng buwis kay Caesar. Ito ay mababasa sa Matthew chapter twenty-two verse seventeen to twenty-two. Ano sa palagay nyo? Tama po ba na tayong mga Hudyo ay magbayad ng buwis kay Caesar o hindi? Pero alam ni Jesus ang masama nilang balak.
Kaya sinabi niya, mga pakitang tao, bakit niyo ako sinusubukang hulihin sa tanong na yan? Patingin nga ng perang ipinambabayad ng buwis. Iniabot nila sa kanya ang pera. Tinanong sila ni Jesus, kaninong mukha at pangalan ang nakaukit sa pera? Sumagot sila, kay Caesar. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, kung ganoon, ibigay niyo kay Caesar ang para kay Caesar, at sa Diyos ang para sa Diyos. Namangha sila nang marinig ang sagot ni Jesus, kaya iniwan nila siya. At isa ang verse na ito sa nagpapatunay na totoong-totoo ang salita ng Diyos. Kaya huwag kang magdududa sa Biblia, kaibigan. Ngayon, sino nga ba talaga si Tiberius Caesar? Si Tiberius Caesar ay ipinanganak noong November sixteen forty-two B C. Siya ang emperador nung panahon ng ministeryo ni Jesus, at siya din ang emperador ng pinako si Jesus sa krus. Si Tiberius ay ipinanganak sa isang kilalang pamilya. Ang kanyang ama, na si Tiberius Claudius Nero, ay isang politiko at sundalo. Noong thirty-nine B C, ang kanyang ina na si Livia Drusilla ay nakipagdiborsyo sa kanyang ama at pinakasalan si Augustus, ang unang Romanong emperador noong twenty-seven B C. Si Tiberius ay nagkaroon ng posisyon sa militar at kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Drusus. Siya ang pangalawang emperador ng Roma, umupo sa trono noong namatay ang kanyang stepfather na si Augustus. Alam mo bang hindi si Tiberius ang unang pinili ni Augustus bilang tagapagmana ng trono ng sinaunang Roma? Ang mga kabataang lalaki na gustong ipalit ni Augustus sa kanyang trono ay sina Gaius, Lucius, at Marcellus, subalit namatay sa mga mahiwagang pangyayari. Marami ang nagturo kay Livia, asawa ni Augustus at ina ni Tiberius, na siya ang may kagagawan sa pagpatay o paglason sa mga kalalakihang ito. Anuman ang katotohanan sa likod ng mga paratang na ito, noong namatay si Augustus, si Tiberius na lamang ang natirang pagpipilian. Bilang kabataan, si Tiberius ay medyo mahinahon. Mahusay siya bilang isang sundalo at general ng imperyo, pinamunuan ang mga puwersa ng Roma sa tagumpay sa Armenia at Alemanya. Noong eleven B C, pinilit ni Augustus si Tiberius na makipagdiborsyo sa kanyang asawa na si Vipsania at pakasalan si Julia, ang anak na babae ni Augustus. Hindi naging masaya si Tiberius sa sapilitang kasalang ito. At noong six B C, siya ay nagretiro mula sa pampublikong buhay patungo sa isla ng Rhodes sa Greece, kung saan nag-aral siya ng pilosopiyang Griego at retorika. Ang dahilan ng kanyang pagreretiro ay ang kanyang puot sa asawa niyang si Julia, na kinamuhian niya dahil inagaw siya mula sa kanyang unang asawa at tunay na mahal na si Vipsania Agrippina. Pagkatapos, namatay si Augustus noong August nineteen, fourteen C E sa edad na pitumpu't lima. Sa loob ng isang buwan, kinumpirma ng Senado ang posisyon ni Tiberius bilang emperador, binibigyan siya ng kapangyarihan bilang pinuno ng Imperyong Romano. Ngunit bagamat isang magiting na sundalo si Tiberius, napatunayan na siya ay mahina sa pamumulitika. At wala siyang kakayahan sa natural na pakikipag-ugnayan sa Senado tulad ni Augustus, kaya't nagkaroon ng tensyon sa kanyang pamumuno.
Mula noong twenty-two C E, mas madalas na nananatili si Tiberius sa mga rehiyon sa timog ng Campania at Capri. Pagkatapos, noong twenty-six C E, tuluyan siyang lumipat sa Capri, iniiwan ang pamamahala ng imperyo sa mga senador habang nalulung siya sa kanyang mga bisyo. Inutos ni Tiberius na ang mga pader ng palasyo ay punuin ng mga imaheng pornograpiko, katulad ng makikita sa loob ng lupanar o bahay aliwan sa Pompeii. Mula sa pagiging sexual na tiwali hanggang sa pagiging sadista, mas nakilala si Tiberius dahil sa kanyang pedopilya. Hindi natin malalaman ng eksakto kung gaano katotoo ang mga kwento tungkol sa sexual na kabuktutan ni Tiberius. Walang duda, may kaunting katotohanan sa mga ito. Si Suetonius, isang Roman historian, ang pinagmulan at sumulat ng mga pinakakarumal-dumal na impormasyon. Ang buhay ni Tiberius ay naisulat habang nasa korte pa siya, kung kailan may akses pa siya sa mga liham, alaala, at iba pang dokumento ng korte. Ang nakakagulat na katotohanan ay marahil na itala ni Suetonius ng mas maraming katotohanan tungkol kay Tiberius Caesar kaysa sa ating gustong isipin. Ang paghahari ni Tiberius Caesar ay mahalaga sa konteksto ng panahon ng ministeryo ni Jesus at ng unang Kristyanismo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Romanong pamahalaan ay may mga gobernador sa mga rehiyon tulad ng Judea na may direktang epekto sa buhay ng mga Hudyo at ng mga unang Kristiyano. Si Poncio Pilato, ang Romanong gobernador na nagpasya sa pagpapako kay Jesus, ay nagsilbi sa ilalim ng pamumuno ni Tiberius Caesar. Sa kabila ng kanyang kahigpitan, hindi inilarawan si Tiberius bilang personal na kaaway ng Kristyanismo. Namatay si Tiberius noong March sixteen thirty-seven C E sa edad na seventy-seven dahil sa katandaan. Ano nga ba ang matututunan natin sa kwentong ito? Ang sabi sa Matthew twenty-two verse seventeen to twenty-two na binasa natin kanina. Ano sa palagay nyo? Tama po ba na tayong mga Hudyo ay magbayad ng buwis kay Caesar o hindi? Pero alam ni Jesus ang masama nilang balak, kaya sinabi niya, mga pakitang tao. Bakit niyo ako sinusubukang hulihin sa tanong na yan? Patingin nga ng perang ipinambabayad ng buwis. Iniabot nila sa kanya ang pera. Tinanong sila ni Jesus, kaninong mukha at pangalan ang nakaukit sa pera? Sumagot sila kay Caesar. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, kung ganoon, ibigay niyo kay Caesar ang para kay Caesar, at sa Diyos ang para sa Diyos. Namangha sila nang marinig ang sagot ni Jesus. Sumagot si Jesus sa paraan na lagi niyang ginagawa, pinipilit niyang tingnan ng mga tao ang mga bagay mula sa makalangit na pananaw at hindi sa makamundong pananaw. Bilang mga Kristiyano, tayo ay mga mamamayan ng langit habang tayo rin ay mga mamamayan ng mundong ito. Ang pagbalanse sa pagitan ng dalawang ito ay maaaring maging mahirap para sa marami sa atin, ngunit pinaalalahanan tayo ni Jesus na dapat nating igalang ang pamahalaan sa pamamagitan ng ating kita. Mas mahalaga ay ibigay din natin ang lahat ng ating sarili sa Diyos. Ang talatang ito ay hindi nangangahulugan na bulag tayong susunod sa mga di makatarungang batas, at hindi rin ibig sabihin na dapat nating iwasan ang pakikilahok sa politika ng buo.
Malaki ang pakinabang ng mga bansa mula sa mga makadiyos na taong nakikibahagi sa politika. Ngunit dapat natin itong gawin ng isaisip na si Jesus ay hindi nakisali sa mga debate tungkol sa mga patakaran ng pamahalaan. Sa halip, tinuturo ito sa atin na sundin ang mga batas ng mundo, habang tinutupad ang mas mahalaga nating tungkulin, ito ay ang sumunod sa utos ng Diyos. Binanggit din ni Pedro ang kaugnayan ng Kristiyano sa pamahalaan na mababasa sa First Peter two verse seventeen. Igalang niyo ang lahat ng tao at mahalin niyo ang mga kapatid niyo kay Kristo. Mamuhay kayo ng may takot sa Diyos at igalang niyo ang emperador. Ang otoridad ng gobyerno ay mula sa Diyos. Ang mga opisyal nito ay mananagot sa Diyos kung paano nila ginamit ang otoridad na ibinigay sa kanila. Isinulat ni Apostol Pablo ang Romans chapter thirteen, at siya ay hindi makatarungang hinatulan at pinatay ng Roma. Ipinapakita nito na ang katapatan sa Diyos ay higit sa anumang katapatan sa pamahalaan ng tao. Isa pang halimbawa ng parehong konsepto, sina Apostol Pedro at Juan ay ginamit ang parehong pamamaraan nang utusan sila ng mga pinunong Hudyo na tumigil sa pangangaral sa pangalan ni Jesus. Sabi sa Acts four verse nineteen. Pero sumagot sina Pedro at Juan, isipin nga ninyong mabuti kung alin ang tama sa paningin ng Diyos, ang sumunod sa inyo o ang sumunod sa Diyos. Hindi dumating si Jesus upang palitan ang Roma o makipagkumpetensya kay Caesar para sa kanyang pansamantalang trono na madaling matanggal. Dumating si Jesus upang itatag ang isang walang hanggang kaharian na hindi magigiba. Ang kanyang kaharian ay hindi sa mundong ito. Si Caesar, o anumang pamahalaan ng tao ay may mahalagang tungkuling dapat gampanan sa mundong ito sa pamamagitan ng pagtatag ng kaayusan at pagtataguyod ng hustisya habang naghihintay. Ibinigay ni Jesus ang otoridad ni Caesar at tinuruan ang kanyang mga tagasunod na igalang ito. Ngunit hindi kayang makipagkumpetensya ni Caesar kay Jesus. Ang lahat ay pagmamay-ari ng Diyos. Iyan ang dahilan kung bakit dapat nating ibigay kay Caesar ang mga bagay na kay Caesar. At sa Diyos ang mga bagay na para sa Diyos. Kung nagustuhan mo ang video natin, huwag mong kalimutan i-like, share at mag-subscribe ka na din sa ating channel. God bless!